Hello, hello mga me. Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. Huy, kinapos. So, grabe. Ilang araw hindi nakapag-upload ng video. Naipon na lahat yung video ito. So, ang video ito mga me ay kasunod lang naman ng video ko nung nakaraan na noong galing kami sa Boracay. Tapos, kinabukasan, eto, Christmas party ng mga bata. I mean na ni Kuya at syempre yung mga kasama nila sa school, mga classmate niya. So ito mga mi, yung video ito ay si Kuya ang kumuha nito after niyang malose sa kanilang laro. So ako na lang din mag-voice over. So noon na ng video kanina ay nabigay si Kuya ng kanyang gift, giveaway gift na para sana sa kanyang birthday. So pinamigay na ni Kuya dito sa school dahil sa araw ng kanyang birthday ay wala na silang pasok. So, sa Christmas party na lang neto nila niya pinamigay. So, ayun po, yearly po yan na ginagawa namin. Namimigay kami ng giveaways para sa birthday ni Kuya. At yun nga, dahil po ay walang pasok yung kanyang birthday. So, as you can see mga me, ay sobrang saya ng mga bata dito sa kanilang games. Si Kuya po ang kumukuha ng video mga me sa mga kaklase niya. At sobrang saya naman ni Kuya dito sa party nila. Although kanina ay medyo nagtampo-tampo siya ng konti. Dahil nga doon kanina ay hindi nag-line yung mga kaklase niya. So gusto niya nakapila yung kaklase niya habang binibigay niya siya, nagbibigay siya ng kanyang giveaways. So dito, ang cute ng mga bata, parang stop dance to ito mga me. Ayan, wala talagang galawan mga me. <laughs> Ayan, yan yung best friend ni Kuya. <laughs> Ito, ayan, nakatutok talaga sa kanila yung video at yung camera ni Kuya. So, ayan. Ang dami nila mga me sa isang room ay 34 yan sila lahat. At grabe, diba? Successful naman po ang kanilang Christmas party. Ang dami nag-donate ng mga gifts, mga food sa mga kids at talaga namang nasisiyahan yung mga kids. Kahit pa ang araw na ito ay sobrang lakas ng ulan, grabe, buhos na buhos mga mi, ang sobrang lakas ng ulan. So, that day mga mi ay may natanggap pala akong booking para sa aking inflatable. So, dito mga mi ay kinakantahan na nila si Kuya ng kanyang <laughs> birthday song. So, ayan, sobrang lakas ng boses ng mga bata. Kaya nagtatakip ng tenga si Kuya. Malakas daw, sobrang lakas. So, ayan. Pero happy-happy naman yan siya. Ayan.
Ang kulit ng mga bata pero nakakatuwa. So, dito na ulit mga mi, nagbibigay na si kuya ng kanyang giveaway. Ito yung sinasabi ko sa inyo na nagtampo siya kasi nga hindi nagla-line yung or pumipila maayos yung mga kaklase niya. Ayan, yung iba pumipila, yung iba hindi. So, ayan dyan. <laughs> Namimigay na siya. Parang hindi siya nag, ano dito, nagdakot ng kanyang giveaways. Ah, dito, namigay na siya. <laughs> Tuwan-tuwa rin naman siya. Ayan. So, ang daming sobra yung mga mi kasi nga yung iba ay umuwi agad. Yung mga kaklase niya. So, ito na mga mi, sinasabi ko sa inyo kanina na may booking ako. So, doon nga, malakas na malakas yung ulan, kaya tumawag ulit yung nag-book na i-cancel na lang. Sabi ko, nag-oo na lang ako. Nung kinapunan na, mga 2:00 na kami ng hapon nakauwi, nag-go na lang daw. Kasi nga umaraw naman. Kaya ngarag na ngarag ang inyong mami. Kahit pagod na pagod galing pang school, ay nag-prepare na talaga ako para madala namin itong inflatable doon sa venue. Although sa bahay lang naman to. Pero malayo mga mi dito sa amin. So sayang din naman ang raket mga mi, kaya gino ko na rin kahit pagod na pagod ako. At alam niyo mga mi, ay kasama ko pa dyan si Baby Blaze at si Kuya. Si Baby Polly naman ay iniwan ko na lang din. Talagang hindi na carry. And then sinama ko na lang din yung isang mother na ng best friend ni Kuya para naman may katuwang ako para sa paglatag ng aking inflatable at yung mga sapin. So kailangan ko talaga ng katuwang. At buti na lang ay nakuha namin yung school service ni Kuya para maghatid sa amin. And then kinabukasan naman ito mga mi, birthday ng aking mother. So for the first time in her life ay pinag-grocery namin siya. Yes po, first time niya pong ipag-grocery namin kasi medyo ngayon lang din kami nakakaluwag-luwag ng kaunti. At sobrang saya ng aming mother. So sa iba mga mi ay maliit na bagay lang ito, sa amin sobrang laki na po dahil sobrang saya rin naman ng aming mother. Pinabili ko siya ng usual na ginagamit sa bahay, dito sa bahay namin, sa bahay nila, mga kape, asukal, kung ano-ano pa. Ayan, kasama rin ang aking mga bagets dito. At after ng aming mahabang araw, ay buwan pala ng pag-iipon.
Dirty yan po.
<laughs> Ayan, i-treat na namin si mother. So, ayan, mga mi. And parang wala akong video na regaluhan ko rin siya ng cellphone, mga mi. Dahil ang cellphone ni mother ay keypad lang, yung pindot-pindot, mga mi. So, binilhan ko siya ng phone na mamura lang naman pero alam ko magagamit niya. So, that's it muna, mga mi, for today. Thank you for watching. And Merry Christmas sa inyong lahat. And prosperous New Year.